Sorting, sorting na ako ng mga pamimigay. Patapos na. Sobrang Ate Honey to. Ate Honey. Tapos, ayan.
Lapit na akong matapos.
Ruby Ann, Ate Ruby Ann to.
Ang alin? Ito, Ruby Ann.
Ruby Ann.
Okay. Lahat yan?
Ito, dalawang to lang.
Ito. Ayan.
Kasama to eh.
Ito. Ruby Ann. Okay. Ayan. Ito. Sa akin to. Bag ko to.
Yung ballpen. Nawala na yung ballpen.
Baka nalaglag. Tsaka ito, bag ko to rin. Ayan, kay Ate Honey, kay Ate Honey, Mona Lee, Ruby Ann, Richard, ito kay Ate Honey rin kasi pinapak ko siya. Andun, yun yung kay Ate Ruby Ann.
Yeah.
Nasa lapag, pasensya na. Laban nyo na lang ulit. Tsaka, ayan, merong walang pangalan. Nahanap pa namin sa ano. So, bring your own eco bag. <laughs> Kasi, ano tawag ito? Yung akin, pang sort namin. Next Thursday. Ayun, see you on Thursday.